Joross Gamboa, isang mahusay na aktor mula matinee idol hanggang bida sa puso ng sambayanan. Si John Ross Sanchez Gamboa, mas kilala bilang Joross Gamboa, ay isa sa mga haligi ng Philippine entertainment industry. Mula sa pagiging isang matinee idol noong kanyang kabataan, naging isa siyang versatile na aktor na nagbigay buhay sa maraming proyekto, mula teleserye hanggang pelikula. Kamakailan, isa sa mga highlight ng kanyang karera ay ang kanyang pagganap sa Hello, Love, Again, ang sequel ng hit movie na Hello, Love, Goodbye. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Ang simula ng karera. Unang nakilala si Joross sa Star Circle Quest noong 2004, kung saan agad na napansin ang kanyang talento, charming na personalidad, at natural na sense of humor. Mula rito, naging bahagi siya ng mga teleseryeng minahal ng masa, tulad ng SCQ Reload at iba pang romantic comedy series, na nagtulak sa kanyang pagiging isa sa mga promising matinee idols ng kanyang panahon. Ang husay sa supporting roles. Habang tumatagal ang kanyang karera, napansin si Joross hindi lamang sa kanyang kagwapuhan kundi pati na rin sa kanyang lalim bilang aktor. Isa sa mga tumatak na proyekto niya ay ang pelikulang Hello, Love, Goodbye noong 2019, tampok sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa pelikulang ito, ginampanan niya ang mahalagang papel bilang isang kaibigan na sumusuporta sa mga bida, na nagbigay ng dagdag na emosyon at relatability sa kwento. Personally, nauna akong natawa kay Joross sa pagiging supporting actor sa pelikula ng tambalang John Lloyd at Sarah Geronimo. Isang mapang-asar na workmate na todo suporta naman pagseryosohan na. Kung natatandaan niyo pa, may pinagbidahan naman si Joross kasama si Roxanne Guinoo, ang ka-love team niya nung nag-uumpisa pa lamang siya sa showbiz, pero di ito masyadong pamatok. Pero okay lang, at least ngayon, supporting lang siya pero may pangalan pa din. At malaki ang naging kontribusyon niya sa bawat pelikulang cast siya. Noong 2024, muli siyang nagbalik sa karakter na ito sa Hello, Love, Again, ang sequel ng blockbuster film.
Pinakita sa sequel ang mas malalim na kwento ng mga karakter, at si Joross ang isa sa mga naging tulay upang mapanatili ang emosyonal na koneksyon ng mga manunood sa pelikula. Mas na-highlight ang kanyang versatility bilang aktor, na nagpakita ng mga bagong dimensyon sa kanyang karakter, mula sa pagiging mapagkakatiwalaang kaibigan hanggang sa pagiging tagapayo sa mga bida. Bukod sa kanyang propesyonal na tagumpay, isang huwarang ama at asawa si Joross. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang pamilya ay nagiging inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng kasikatan, nananatiling simple at grounded si Joross, bagay na nagustuhan ng marami sa kanyang personalidad. Ang pagganap ni Joross sa Hello, Love, Again ay patunay ng kanyang walang sawang pag-ibig sa sining ng pag-arte. Hindi man laging nasa spotlight bilang pangunahing bida, nagawa niyang mag-iwan ng malalim na marka sa mga proyektong kanyang ginagampanan. Mula sa pagiging heartthrob noong kanyang kabataan hanggang sa pagiging isang maaasahang supporting actor, ipinakita niya na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa bigat ng papel kundi sa lalim ng epekto nito sa mga manunood. Si Joross Gamboa ay nananatiling isa sa mga respetado at minamahal na aktor sa industriya ng showbiz. Sa kanyang karera, patuloy niyang pinapatunayan na ang talento at dedikasyon ay susi sa tagumpay, at sa kanyang mga proyekto, lalo na sa Hello, Love, Again, pinakita niyang karapat-dapat siya sa pagmamahal at paghanga ng sambayanan. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.